Gaano ba katibay ang plastic mulch? Etong plastic mulch namin na nakikita nyo sa video is two years na. Dalawang taon na namin siyang gamit. Kita nyo, halos buo pa sila. Ilang bagyo na po ang pinagdaanan niya. Na hangin, matinding ulan, samahan mo pa pag summer na sobrang init. Ano ba ang benepisyo ng paglagay ng plastic mulch? Una, para makaiwas tayo sa damo and maless ang labor cost natin sa pagweeding. Dalawang taon na kaming hindi nagbabayad sa pagtanggal ng damo. Pangalawa is nagpapanatili siya ng moisture content sa lupa. Panatili nito ang basa sa lupa. Pangatlo is nagpapaganda ito ng ani at quality ng mga bunga. Pangapat, nakakatulong din ito sa paglaki ng ating mga halaman dahil naiiwasan ng mga damo na natural na kalaban na ang ating pananim. Panglima, nakakabawas rin ito ng mga kalaban nating insekto sa pananim. Pang-anim, reusable ito. Pwede mo itong gamitin ulit pagkatapos ng isang cropping, basta buo pa. Napakatibay nitong plastic mulch. Kaya na itong tumagal ng tatlo hanggang limang taon. Laking tulong na to sa farmers kasi mas nakakatipid sila. Napakadali pa nitong install. Kaya itong install ng isang tao. At higit sa lahat, nagbibigay rin itong ganda sa farm. Kaya mga ma'am and sir, itry nyo na itong plastic mulch na sulit at abot kaya ang presyo. Happy farming!